Eto, safe nga ba ang paglunok ng tamod? O, bakit? Interesado ka bang matikman? O baka naman pinipilit ka ni mister na lunukin, ha? O nako, mahirap yan. Alam mo, Day, kung interesado ka talagang matikman kung ano ang lasa nito, eto ha, makinig ka muna sa payo ko bago mo gagawin iyan, ha? Sinasabi ko sa iyo, Day. Disclaimer muna tayo ha, kasi maraming mga etyoserang palaka dyan. Ako ay hindi isang doktor ha. Ako ay nagbibigay lamang ng payo dito, nagbibigay ng tips, at ang ibinabahagi ko rito ay ayon ito sa mga eksperto ha, para maliwanag. So, eto na nga ha, sasagutin natin yung tanong mo kung gaano nga ba ka-safe dahil ikaw ay medyo atat eh, na gusto mo talagang matikman ang tamod. So, eto na, safe nga ba ito o hindi? Eto day ha, para klaro talaga ito. Sa totoo lang, wala naman talagang problema dyan eh. Kung gusto mo talagang matikman, gusto mong kainin, gusto mong lunukin. Talaga, totally walang problema. Pero, eto ang sasabihin ko sa iyo, day ha. Siguraduhin mo muna kung gaano ba kalinis ang iyong mister. Siguraduhin mo muna ha, mag-isip-isip ka. Ang iyong mister ba ay tapat sa iyo? Ang iyong mister ba ay hindi nang bababae? Sigurado ka ba na ikaw at ikaw lang ang babae sa buhay niya? Kung ang sagot mo ay oo, hindi naman ito ng bababae. Talagang 100% ka na merong tiwala sa kanya na ikaw at ikaw lang ang love of my life niya. <laughs> Ganon yun. Nako, nako, day. Pwedeng pwede mong matikman, pwedeng pwede mong kainin, at pwedeng pwede mo nang, ganon nga, lunukin. Safe naman iyan. Ayan ay ayon ha. Ayon iyan sa pag-aaral. Eto, real talk lang tayo dito ha. Marami talagang mga kababaihan na nangingilag pagdating sa mga ganyan. Yung parang nandidiri, ayaw talagang subukan. Although, pwede namang tikman. Ay, yung ibig kong sabihin, pwede namang anuhin yung ano niya eh, yung batuters. Pwede namang galawin yon. Pwede namang, ano yon eh, tikman-tikman yung batuters niya. Pwedeng hawakan, pwedeng paglaruan. Pero, pagdating sa usapin na lunukin mo talaga, na maraming mga babae ang ayaw. Hindi mo mapipilit sa mga ganyang bagay. May iilan naman na gusto talaga nila. Pero, 1 to 10 ay 7% ang mga kababaihan na ayaw talagang gawin iyan. Eto, kaalaman muna tayo ha, dagdag kaalaman. Ayon sa pag-aaral ay marami din namang benepisyo. Nakakatulong daw ito sa magandang pagtulog. At pangalawa, nakakapagbigay ito ng magandang energy sa ating pangangatawan. Nakakatulong din ito sa konsentrasyon at nakakabawas sa stress. O ikaw ba ay merong depresyon, stress ka ba, o kahit ano pa ang dinadala mong problema, nakakabawas daw ito. <laughs> Kaya ayan ha, <laughs> Kaya kung sigurado ka naman, ha, kung sigurado ka naman, uulitin ko na ikaw at ikaw lang ang babae sa buhay ni Mister. Nako, sigurado yan. Basta, ha, ikaw, Mister, ha, ikaw, Dudong. Siguraduhin mo naman na ikaw ay bagong ligo. Dapat malinis para hindi naman magkaroon. Kasi kahit papaano, 'di ba, kung halimbawa galing ka ng trabaho, gusto mo palang ipaano kay misis, eh syempre, kailangan mo din maging malinis sa iyong sarili. Para naman yung pawis sa betlog ay mawala na yon, yung mga maasim-asim na parang sampalok na hindi maintindihan. Ganon yon. <laughs> Kaya ayun lamang. At marami pang benefits ha, ganon yon. Yun yung tips ko sa'yo, Inday, ha. Kung gusto mo talaga, just to make sure lang na ikaw at ikaw lang at wala nang iba pa. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. Bye!